Ayan na po yung niluto namin sa ibabaw ng tubig. Lutong-luto yan, guys. Ayan, lutong-luto yan, guys. Ayan si Boss Rocky.
Luto ba kaya hayop? Kita mo namumuti nga.
Lutong-luto, guys. Oh.
Mga hayop na namumuti nga.
Ito, guys, yung tubig. Ayan, guys, gulpi yan. Guys, gulping tubig yan, guys. Naglulutang, guys, sa tubig. Ayan. Diyan kami, guys, naggatong sa ibabaw ng tubig. Ayan, guys, yung gatong namin. Kitang-kita naman, guys, oh. Sapa. Oh. Luto naman, guys. Yung mga gatong namin, guys, oh. Boss Jenny.
Yan.
Yan. Hello, Boss Jenny. Pakilala ka muna dito. Ayan, guys, ang luto namin. Lutong-luto man.
Lutong-luto ba ka?
Lutong-luto yan, guys. Ang tirahan namin. Tirahan ng mga mangyan at bihog. Grabe talaga, guys, ang ulan dito. Magdamag, walang tigil. Pati kawil namin, guys, inanod. Walang silbi ang baha na yan. Masama pa kami, guys, mga 2,000 pa. Luto uli yan. Ay babaw ng tubig. Okay, guys, maraming salamat. Yun lang po.